Hi guys, good evening. So yun, meron tayong isang viewer na nagtatanong kung paano papulahin yung labi dulot ng paninigarilyo at pag-iinom ng kape. So guys, meron akong tip para sa inyo. So yun guys, napakadali lang gawin at napakamura. Hindi mo kailangan gumastos ng mahal. So tatlong sangkap lang yun. Una, asukal. Pangalawa, honey. Pangatlo, lemon. So guys, kung wala kayong lemon, pwede naman yung kalamansi. So yun guys. Mas better din kasi gamitan nyo rin ng coconut oil. So para hindi rin mag-dry. So guys, ganito lang kasimple paano mag-apply. So yun guys, ganito lang paano mag-apply. So ipapahid nyo lang muna yung ingredients na nilagay natin sa baba. Ganyan guys. Hanggang makover mo lahat ng lips mo sa baba. Then after nyan guys, sa taas naman. So yun guys, ganun lang kasimple. So yung iba kasi, ini-stay nila ng 2 to 3 hours. So tayo, ginawa natin siya for 1 week na before tayo matulog. So guys, grabe. I give my guarantee within 1 week, effective talaga. So yun guys, sana nakatulong ako sa ating viewer. So yun guys, after 1 week may pagbabago talaga, may changes. Bye guys! Konnichiwa.